Nakarelasyon noon ni Francis M. lumantad na sa publiko. Viral ngayon sa social media ang babaeng nakarelasyon noon ni Francis M na kung saan kasakasama pa nga nito ang naging bunga ng kanilang relasyon. Siya pala ang nakarelasyon noon ng King of Rap, si Francis M o Francis Michael Durango Magalona ay itinuturing na isang icon, lalo na sa larangan ng rap. Kilala siya bilang isa sa mga haligi ng Pinoy Rap at tinaguriang King of Pinoy Rap, dahil sa kanyang kontribusyon sa mundo ng rap. Bukod dito, isa din siyang kilalang aktor, dancer at T V host. Dahil sa kanyang kasikatan kahit pumanaw na, marami pa rin ang umiidolo at nagmamahal kay Francis M. Samantala, kahit wala na si Francis M ay pinag-uusapan pa rin siya lalong-lalo na ngayon. Ito'y matapos lumantad sa madla makalipas ang halos fifteen years mula nang siya ay pumanaw, ang babaeng umano'y nakarelasyon at naanakan niya. Kung matatandaan, pumanaw si Francis M sa edad na forty-four noong March six, two thousand nine, dahil sa sakit na acute myeloid leukemia. Ngunit sinong mag-aakala na makalipas ang ilang taon mula nang siya ay namayapa, ay mauungkat ang isang sekreto niya na mukhang dinala na niya sa kabilang buhay. Usap-usapan nga ngayon sa social media ang episode ng Pinoy Pawn Stars ni Boss Toyo, kung saan lumantad nga si Abigail Rail at ang fifteen-year-old daughter niya na si Gail Francesca. Ipinakilala ni Abigail ang kanyang sarili bilang dating karelasyon ni Francis M. Kwento ni Abigail, nanunood umano siya noon ng Eat Bulaga nang makita siya ni Francis M. Humanap umano ng paraan si Francis M para makuha ang kanyang number, hanggang sa nauwi nga sa relasyon ang lahat, at nagkaroon ng bunga ito. Ayon pa kay Abigail, si Francis M mismo ang nagpangalan sa anak nila. Ipinakita rin ni Abigail ang larawan nila ni Francis M ang jersey nito na ibinigay nito sa kanya noong buntis siya. At ang love letter nito sa kanya na may nakasulat na "Abigail Hon, I love you so much." Mukhang galing naman kay Francis M ang sulat dahil may pirma niya pa ito. Iginiit naman ni Abigail na kaya siya lumantad ngayon ay dahil gusto niyang ibigay sa kanilang anak ang karapatan nito, na kilalanin bilang anak ni Francis M. Ani Abigail, "For fifteen years, nanahimik ako, siguro naman ito na lang yung karapatan na pwede kong magawa para sa anak namin, hindi naman ako nagsalita, e, I know people will judge me, but we exist, what we had is real." Samantala, maraming netizens naman ang naniwala sa kwento ni Abigail. Matatandaan daw kasing naibalita noon na may ibang pamilya si Francis M bago ito pumanaw.